Hey guys, kumusta naman tayo dyan mga kakalakay? Yes! Andito tayo ngayon sa Gentan at may pupuntahan tayo dito guys. Tunghayan natin kung anong meron dyan. Tara, let's go! Samahan nyo ako! Ayan, solo gala sa gabi. Kaya tara, let's go! Oh, ngayon lang akong bumaba ng ganitong ano dito guys, ganitong oras, ah, ganitong araw din. At punta tayo dito sa may night market. Ayan na yung night market ah. So daan muna tayo doon sa may Nike at meron tayong titignan doon na ano, na uh, sling bag. Kasi sira na yung aking bag pang trabaho, kaya tara. Yan, marami pala dito pang winter oh. Ayun ang mga sweatshirt. Oh. Samsung, walang tao. Dito tayo. Yan. Tingin tayo dito ng madaming. Baka may sling bag dito. Hmm. Bag lang naman ang titignan natin. Ah, wala nga. Puro bag. Wala guys. Wala tayong nakita. Ano? Samsung. Hmm. Bango. Oh, sarap. Oh. Hmm. Yo, yummy. Oy. Oh, ano yan? Oh, ang lalaki oh. Hotdog. Jumbo. Grabe, nakakagutom. First time kong pumunta ng ganitong araw. Bumababa kami dito ni asawa, ano lang eh. Saturday, Sunday. Kaya ito, medyo halos ano yung ano ah, halos bilang yung tao. Ayun oh, Silin Barbecue Beer. Ayan, ano, mga pusa. Oh. Yung mga pampasalubong. Isang daan. Oh. Oh, ang dami. Mga dry fruit. Dito tayo sa ano, Nikehan. Ayos. Sale daw yan, six percent. Oh.
Ito tayo sa pambabae, guys. Oh, wala rin naglalaro dito. Maluwag ang kalsada, maluwag yung ano, night market. Hmm. Pasok tayo dito. Sa Nike. Wala, wala tayong mahanap oh. Dito yung mga bag oh. Grabe. Ang presyo nito oh. ten K. North Face. Wag na guys, di natin kaya. So wala guys yung ating hinahanap. So tara, let's go. Bumili tayo ng ano, mga litter sand ng ating mga alaga. Yes, let's go. Dito tayo nagpapaano guys, nagpapamassage. <laughs> Uh, ito. Doon tayo nagpapamassage. So punta na tayo dito sa may bilihan ng ano, ano ng mga pusa. Uh, bilihan natin ng mga litter sand. Mm. Dito sa kabila, puro ah, ano lang pala doon, aso. Mm. Loto. Oh. Ito. Oh, ang cute oh. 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 Hi. Alright. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Mas maganda. thirteen kilos. six hundred nine. six point eight kilos dito.
你还想喝酒吗？
这个多少钱？
一包两百四十九，两包三九九。嘿，然后这个是小颗的，这个是大颗的，这两个价钱一样。
这个臭臭嘛，那个
这个是老牌子了，其实就是蛮多客人固定在用的。
啊啊，
哎呀，嗯嗯嗯，如果你是主要是怕臭味的话，这一款可以试试看。
那个呢？
这个的话，它跟它差在说，那个呃，如果你们家的猫猫就是它可能上完厕所，脚底比较容易卡住沙子的话，这个形状比较会卡，这个做圆形的比较不会卡在脚上，嘿，除臭效果差不多。
那个两两个月，那个两岁，对。
两个哦，两岁是不是？他上完厕所会习惯把便便盖起来吗？会盖是不是？
对。
那如果是这样的话，假如说这个你不会觉得太大包的话，那你买这个会更划算。嘿，因为一包六百零九块，两包一千零四十九，对。
多少？
可是这个好的，帮你拿到桌上哈。
哦哦。So ito guys, dalawa, two hundred forty-nine isa, dalawa three ninety-nine na lang. So nag-sale sila eh.
没有，我超恐怖。
Oh.
有有 我 提到外送 平台响。
So bili tayo dito guys. Pumili kasi kaming ganyan oh. Ayaw, ayaw nila. Ewan ko baka matigas.
就这个啊，赢家一点通，里面合作的理专，他竟然说可以到府面交
Hmm. Na mga ano pala sila dito, sale.
来我家拿了两百万储值，连发票都有开给我哎。
Hmm.
可是助教从上个礼 拜 开始不回，人间蒸发，连网站都开不了了。
Ito may malaki pa. Hmm.
先生，名人根本就不会成立什么投资群组，你 看这 些人全都是被诈 骗集团冒用的，你 被骗了。
Sabagay may pagkain pa naman sila doon guys. Mga ano pa. Abot panggang sahod. <laughs> So yun lang lang muna. Para ano. fifteen ano yun. So tara, let's go. Bayad muna tayo. Ayan. Oh, di ba? Para bitbitin na lang natin. So ito guys, mabigat pala to. Ewan ko lang kung ano. Hindi niya pala yung aking ano, sukli, akala ko wala. So ito. Medyo mabigat. Mag-taxi na lang siguro tayo guys. Bili nga ako ng milk tea dito kung meron.
So, mabigat. Ito yung ano natin, homemade pas boba daw. Oh. Try natin ito sana.
七十块，
Aw. Magtaxi na lang tayo siguro.
二十九块。
Aw.
对啊，他是为了他工作。
Para kwan. Hindi natin magbitbit ng mabigat. So, yun guys, wait lang natin yung ating yan, ating binili na milk tea. May mga taxi ngayon, pero pag ano ako wala. Diba? Ayan, night market guys. Ayan ang Gentan. Mm. Yeah.
谢谢。
Shit. Yan. Now, guys, ito na tayo. Abang tayo ng taxi. Guys, at uwi na rin tayo. Mag-aabang na lang tayo ng taxi sa para makauwi na tayo. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay at pagtambay, pagsama at pag-support. Maraming maraming salamat po. Thank you so much. Stay humble. Peace out.